Paano ko nga ba na-achieve ang ganito ka-shiny, ka-smooth, ka-silky, and ka-straight na hair? Pwes, panoorin natin yung video na to mga sis para malaman natin kung bakit at kung paano. Alright mga sis, so ito yung ating client's hair na aayusin natin for today. Bali, ang gagawin natin is i-rebond natin to. Ang buhok ng ating client ay previously colored siya, one month ago pa lang ang nakakalipas, rebonded, more than a year na. Manipis lang yung hair strands ng ating hair at medyo dry at may mga konting frizz and of course, hindi naman siya ganun kakulot or ka-wavy. Gusto niya nga sana is ipa-treatment lang to mga sis, kaso gusto rin niya mag-straighten yung hair niya. Kaso wala naman tayong uh, treatment dito na talagang one hundred percent na nakaka-straight. At wala naman tayong treatment na nakaka-straight ng pangmatagalan talaga, kaya for the go tayo sa rebonding. And for our rebonding solution, gagamit tayo nitong Valutano Milano Style three in one Collagen Rebonding mga sis. Ito ang naisip kong gamitin sa buhok ng ating kliyente dahil manipis lang naman yung hair strands niya at medyo nagmamadali yung ating client dahil limited lang yung kanilang oras at nanggaling pa si Madam sa Laguna. Sa mga hindi nakakaalam, gamit ko na po itong Valutano Milano Style three in one Rebonding since two thousand twenty-three. Ginagamit ko ito lalong-lalo sa mga client natin na medyo nagmamadali at hindi naman gaano kakulot yung mga buhok. At meron tayong mga questions dito mga sis. Ang question ng isa is, ganito gamit mo sa isang video mo po sa YouTube. Tagal ko na siya napanood, ngayon mo lang siya pinost. At isang question naman is, kung papipiliin ka, ano ba maganda for rebonding three in one or yung may Neutra? So sasagutin natin yan later on mga sis. So panoorin nyo lang po ang video ito. And after our client's hair preparation ay nag-start na tayo dito sa application ng ating three in one rebonding gamit nga itong Valutano three in one Collagen Rebonding. And since ang buhok ng ating client is fine hair at meron siyang kulay, so wet application ng ating uh, atake dito sa pag-apply ng ating three in one rebonding. At since rebonded kasi itong buhok ng ating client mga sis, so nag-focus lang ako sa application ng ating three in one rebonding doon lang talaga sa pinaka-regrowth hair niya at hindi ko muna or hindi ko in-applyan yung dati niyang merong rebonded parts na hair. At dahil medyo mahaba-haba ang video nito mga sis, so kailangan natin i-fast forward yung ating video editing dito. Charis. So ayan mga sis, tapos na tayo mag-apply dito ng ating three in one rebonding. At since manipis at merong kulay yung buhok ng ating client, ililive muna natin itong uh, ating re- uh, three in one rebonding sa buhok ng ating client for about ten minutes lang muna. Then after ten minutes, babalikan natin siya for rechecking. So kinakailangan po, always po tayo mag-recheck, mag-checking, mag-knot test or kahit ano pang uh, technique nyo sa pagtetest ng buhok. Kaya na kailangan na from time to time i-check natin yung buhok ng ating kliyente para ma-make sure natin kung well done or nag-develop na yung rebonding sa buhok ng ating kliyente bago tayo mag-proceed sa pagbabanlaw or next procedure na gagawin natin. And after ma-process ang ating three in one rebonding sa buhok ng ating client, pinag-wash with shampoo natin yung buhok ng ating client. So ayan na mga sis. Then afterwards ay binudry natin ito ng one hundred percent dry. So ito na yung tsura ng buhok ng ating client and so far medyo nabawasan na yung pagka uh, buhaghag ng buhok ng ating kliyente. And after that ay magpo-proceed na tayo sa hair ironing process. Then sa pag-iron naman mga sis, kinakailangan na yung ating pag-iron is paper thin yung ating sectioning, yung parang uh, the way na mag-reband tayo sa mga traditional rebanding, same din po yung process ng pag-iron. Kinakailangan na manipis lang para makuha talaga natin yung uh, straight na hinahanap natin sa isang reband. Hindi kinakailangan na uh, bara-bara or mabilis ang pag-iron, hindi po ganun. Kinakailangan na uh, lagyan naman natin ng effort para talaga maging maganda yung result ng ating rebanding. At flex ko na lang din, no, yung ating hair iron na ginamit dito is yung Capilar Bioplastia na limited edition from N N N Pro. So uh, kung gusto nyo mag-purchase ng hair iron na to, yung link ilalagay ko dyan sa comment section. And for sure, merong magtatanong nito kasi usually pag three in one rebanding after process ng uh, three in one, pagka-wash nun is a-applyan na siya ng keratin or Brazilian or Botox. Dito kasi sa way ng aking ginawa mga sis is after natin mabanlawan ang ating three in one rebanding, blinow dry natin, then nag-proceed tayo sa hair ironing without applying keratin or Brazilian or Botox. Yung sinasabi ko naman na after ma-rinse yung three in one rebanding din mag-a-apply ng keratin, Brazilian or Botox, then afterwards is i-blow dry or paplantsahin is other way naman yon. Compare dito sa ginagawa ko mga sis na after mabanlawan ang three in one rebanding is nag-proceed ako sa pag-iron ng buhok ng ating kliyente. Dahil dyan mga sis, kung gusto nyong malaman yung iba pang technique pagdating sa hair straightening gamit ang three in one rebanding, magkakaroon po tayo ng seminar. Ito po yung tatawagin nating Salon Innovation Seminar twenty twenty-five, Mastering the Innovation of Hair Straightening and Reconstruction together with N N N Pro and Valutano Philippines. Ngayong darating na April twenty-two, twenty twenty-five. Yung ibang detalye ilalagay ko na lang po dyan sa ating comment section or pwede kayong mag-message sa akin. At itong seminar natin na darating is kasama po natin dyan si Ma'am Lian Pangandaman at si Ma'am Precious Rica Hibunan. Siyempre ang ating mga technical team. Sila po ang ating makakasama sa ating darating na seminar para mas maipaliwanag, maibigay sa inyo yung best and ensuring the quality and other technique when it comes to hair straightening or hair rebanding procedure. Itong seminar na to is open for all sa lahat po ng ating mga home-based uh, hairstylist, uh, salon owner, and aspiring hairstylist dyan mga sis. So sa mga interested, ilalagay ko na lang po dyan sa ating comment section yung link kung saan pwede kayo mag-sign up or mag-register, or pwede rin po kayo mag-message sa akin para pa sa, para pa sa ibang mga detalye. Alright mga sis, ito yung result after ng ating hair ironing process na ginawa sa buhok ng ating client. So kung makikita natin, pansin nyo, makintab yung buhok ng ating client. Hindi po ako gumamit dyan ng ring light or walang flash yung ating camera. Uh, lightning lang gamit yung, syempre, yung ilaw natin. At makikita nyo na makintab yung buhok ng ating client, straight and smooth yung hair niya. So after nitong hair ironing process mga sis, supposedly tapos na yung process na to. Pero para mas makakuha tayo ng best result, mag-apply tayo ng treatment after natin mag-hair iron. So ang gagamitin naman natin na treatment ay itong Capilar Bioplastia. Kung interested din kayo sa treatment na to, ilalagay ko po yung link dyan sa ating comment section kung saan siya pwedeng mabili. Or kahit anong keratin ay pwede nyo pong gamitin after hair ironing process mga sis. So i-apply lang po natin ito sa lahat ng buhok ng ating client. Hindi lang natin siya isasagad sa pinakaanit ng ating kliyente. And after ma-apply natin yung ating treatment ay ililive natin ito for a certain time. Then afterwards, so ang gagawin natin dito mga sis, hindi tayo magbo-blow dry, kundi iwawash na natin yung buhok ng ating kliyente para makita natin yung result right after the procedure na ginawa natin sa buhok ng ating client. So, i-rinse off lang natin yung nilagay natin na treatment. So, wala na tayong ilalagay na kahit anong conditioner, kundi yun lang ay ating babanlawan. Then, proceed na tayo ngayon sa pagbo-blow dry. So, habang ibinublow dry natin yung buhok ng ating client mga sis, ay sasagutin ko yung question ng pangalawa, which is kung ano ang pipiliin ko or ano ang mas maganda sa akin, three in one rebonding ba or yung may neutralizer. Actually, nasagot ko na siya doon sa comment section mga sis, pero ipapaliwanag ko pa din ang dalawang uh, rebonding, which is a three in one rebonding at saka yung traditional rebonding is maganda or uh, very usable sa akin dahil nga magkakaiba po yung Uh, status ng buhok ng ating client. Kumbaga, may pinagagamitan or para sa akin, may mga buhok na perfect para sa three in one rebonding at may mga buhok din na kailangan gamitan ng neutralizer or yung traditional rebonding. Kung kayo ay gusto nyo ng mabilisang trabaho or yung mga client na masyadong nagmamadali, nire-recommend ko na gumamit kayo ng mga three in one rebonding dahil ito po ay lesser time pagdating sa procedure. At kung ang mga buhok naman ay hindi naman siya ganun kakinky or hindi naman siya wavy, perfect po or recommendable itong three in one rebonding. At kung ang mga buhok naman ay talagang mga super kinky, doon po talaga ako gumagamit ng rebonding or mga traditional rebonding, mga sis. At kung magtatanong kayo kung pwede rin siyang gamitin sa mga kulot or kinky na hair, yes, pwedeng pwede naman po, basta trabahuin nyo lang ng husto at focus nyo ng maigi yung uh, paggamit nitong three in one rebonding sa mga kulot na buhok. At natry ko na rin ito at meron akong video dyan na ginamit ko ito sa kulot na hair and so far na straight din niya yung buhok na kulot. And disclaimer lang mga sis, hindi ko po ito nire-recommend sa mga D I Y-ers natin dahil itong three in one rebonding or yung rebonding is for professional only. At kung uh, trinay nyo ito at nagkaroon kayo ng back job, so kinakailangan nyo itong aralin or it might mag, uh, umattend kayo sa ating seminar na darating ngayong April twenty-two para mas maintindihan nyo or makakuha kayo in actual paano ba talaga ito nagwo-work sa buhok or paano makakuha ng best result na gamit itong three in one rebonding. Alright mga sis, so ngayon pa lang nanghihingi ako ng pasensya sa ating long video. <laughs> Ngayon lang ulit ako nakagawa ng super long video. At ito na, habang pinapatuyo nga natin yung buhok ng ating client, makikita naman natin na talagang nakuha natin yung straight na hinahanap natin at kitang-kita yung pagiging straight and manageable and still shiny pa rin yung hair ng ating client even after naliguan na yung kanyang buhok. At alam nyo ba mga sis, nagawa ko itong ating uh, procedure within uh, lesser time. three hours ko lang itong na nagawa and super thankful and happy yung ating client dahil Uh, hindi daw niya inaasahan na magiging ganito kaganda ulit yung hair niya. At the same time, parang daw hindi ni-rebond yung hair niya. It's more on natural looking. And after nga namin ma-blow dry yung buhok ng aming client, hindi na namin siya plinantsa. So yan na po yung pinaka-result ng na-blow dry namin. So hindi ko na po pinadaanan ng hair iron yan. Then trim out ko na lang yung mga ends ng kanyang hair dahil meron ng mga split ends. So, what do you think, guys? Comment your thought below. At sa mga user po ng ating three in one rebonding Valutano, uh, shout out sa inyong lahat and keep up the good work, guys. And see you on our seminar this coming April twenty-two, twenty twenty-five. And this is Chading saying, have a great hair day always, mga sisilab. Until our next video. Bye-bye!